Kumpiskado ang droga at baril sa isang individual sa ikinasang joint buy-bust operation ng P D E A ten at Police Station three Cagayan de Oro City Police Office sa Baconga Street, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Major Amir Naif Mahurom, Station Commander ng Police Station three Agora, ang sospek na si alias Toro, lalaki, isang O F W na crane operator at residente ng nasabing lugar. Bandang alas siyete ng gabi nang ikinasa ang operasyon ng mga operatiba at nasamsam ang walong pakete ng hininalang shabu, isang point thirty-eight caliber revolver na baril, isang cartridge, isang cellphone at isang five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Nanawagan kita sa atoang uh, katawhan, no, nga sa kanunay to stay vigilant at all times. Mabinantayan kita sa atoang palibot, ilabi na kung adunay mga tawo uh, o grupo nga adunay mga kadudahang lihok uh, or mga paghitabo sa inyong palibot kanang maka makaapekto sa atoang peace and order. Palihog i-report dayon sa pinakaduol nga police station or tawag sa atoang mga hotline numbers.
Naharap ngayon ang sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two at R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapatupad ng kampanya kontra ilegal na droga at pagpapanatili ng kaligtasan ng nasasakupan.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.